Magandang araw po sa inyong lahat mga mahal kong kamundo. Sana po ay nananatili kayong nasa mabuting kalagayan. Mga mahal kong kamundo, narito na po ang pagpapatuloy ng ating kwentong ito. Tama. Tama ang mga sinasabi mong yan. Ha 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 ha. Kaibigang Fabian. At ang problemang kinakaharap ng mga tao dito tungkol sa kanila ay binigyan ko na ng solusyon. Ang sabi pang muli ni Mang Doro, sa nooy makikita nang nakaawang na ang kanyang bibig sa tindi ng pagkamanghang si Mang Fabian, kung kaya't, Ah, anong ibig mong sabihin, Pinunong Doro? Pa, papaano po? Sa papaanong paraan, Pinuno? Makinig kayo. Ang basong may lamang alak kanina at ininom ng mga aswang na yon ay aking pasimpleng inusalan na hindi nila napapansin dahil sa mahihinang klaseng mga aswang sila. At ang usal o mga orasyong aking inilagay sa alak na nasa kanilang katawan ngayon ay upang ihayag sa lahat ang kanilang totoong hitsura, lalo na, lalong-lalo na nga sa gabi at sa umaga na may mapapaso sila at masisilaw sa tindi ng sikat ng araw. Ha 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 ha! Ginawa ko yun dahil pag tumagal-tagal pa eh, paniguradong tao na ang kanilang bibiktimahin. Bagay na ayokong mangyari. Rebelasyong pangmuli sa kanila o sa kanya ni Mang Doro, kung kaya't masyado pang nahiwagaan at namangha itong si Mang Fabian sa pagkatao ni Mang Doro. At habang sila'y nasa ganoong mga sitwasyon ay isang lalaking maedad ang nagmamadaling naglakad takbo sa labas ng kanilang bakuran at parang ito'y natataranta at nagmamadali sa kanyang pupuntahan at mahahalata talaga ang matinding pagkabalisa sa kanyang hitsura at siya ay si Mang Estong. Mabilis naman itong tinawag ni Mang Fabian at kanyang inalam sa kanya kung anong nangyayari, kung bakit siya ay parang nagmamadali. Pasigaw naman itong tumugon sa kanya at sinabi nitong ang kanyang babaeng anak na nagdadalang tao eh, ay nailuwal na nito ang kanilang unang supling. Subalit ang masamang balita ay patay na raw ang bata at hindi na ito nailigtas pa ng doktor na nagmula pa at sinadya ng kanyang manugang sa mismong bayan. Nakaramdam ng matinding awa noon hindi lamang si Mang Fabian sa balitang yon, kundi maging ang mga kaibigan ni Mang Doro para sa nasabing batang iniluwal ng kanyang ina. Subalit, um, uh, kaibigang Fabian, may nais sana akong hilinging pabor sa'yo. Ano yon, Pinunong Doro? Sabihin niyo po't nakahanda po akong makinig sa inyo. Maaari mo ba akong dalhin sa tahanan ng babaeng bagong panganak? Meron kasi akong ibang nararamdaman. Muling nanlaki ang mga mata nitong si Mang Fabian nang marinig niyang sinabing muli yon sa kanya nitong si Mang Doro, kung kaya't wala na itong nagawa pa kundi ang pagbigyan ang kahilingan ng isang sabongerong tanyag at may mutyang galing sa buto ng kasoy na si Mang Doro. At nang mismong oras na yon ay pansamantala nilang iniwan ang mesang kanilang pinag-iinuman at inihabilin yon ni Mang Fabian sa kanyang asawa at mga anak. Kasunod, kasunod ay magkakasama silang lumabas ng bakuran at nilandas nila ang daan patungo sa tahanan nila Carding, ang asawa ng babaeng bagong panganak, sa pangunguna nitong si Mang Fabian. Sa daan pa lamang ay napansin nilang lahat na walang palyang umuusal ng mga kakaibang kataga itong si Mang Doro habang ito'y makikitang seryosong naglalakad. At nang sila'y malapit na sa nasabing tahanan nila Carding ay nakita kaagad nila ang mga taong mga osisero at mga osiserang nasa labas ng kanilang tahanan. Nagbubulong-bulungan ang mga ito. Sa tulong ni Mang Fabian ay pinakiusapan nito ang amang si Carding at ang kanyang biyanang si Mang Estong na kung maaari ba silang pumasok sa loob ng kanilang tahanan upang makita nila kung ano ang naging kalagayan ng sanggol. Pumayag naman ang mga ito, ngunit, ngunit ayon kay Carding ay hindi maaaring lahat sila ay pumasok sa loob dahil kasalukuyan pang nasa loob ng kanilang tahanan ang doktor at ang kanyang isang kasamang katukatulong, kung kaya't okay lamang po iyon, Mang Estong. Pero pwede po bang itong isa kong kasama na lang ang pwedeng pumasok sa loob ng inyong tahanan? May nais lang kasi siyang makita sa sanggol. Ang mahinahong pagkakasabi nitong si Mang Fabian sa kanilang dalawa, kung saan ay ang tinutukoy nito ay si Mang Doro.
Um, uh, sige po, Mang Pabian. Bilang isang kabaryo po ay, ay pagbibigyan ko po kayong dalawa na pumasok sa loob ng aming tahanan. Ang mahina at malungkot na sagot sa kanila ni Carding. Pumasok silang dalawa sa loob ng tahanan, si Mang Pabian at si Mang Doro, kasama si Mang Estong at si Carding. At nagpaiwan sa labas ang iba pa sa mga kaibigan ni Mang Doro. Pagkapasok nila, nakita kaagad nilang walang malay ang ina ng sanggol. Nakahiga ito sa papag at may kumot ang kanyang buong katawan, samantalang ang sanggol ay hawak ng isang lalaking sa tingin nila ito na ang doktor. Hawak nito sa kanyang kamay ang magkadikit na mga paa ng nakasiwarik na sanggol at kung ito'y titingnan ay parang wala na talaga itong buhay. Um, Dok, wala na po ba talagang buhay ang sanggol na yan? Ang seryosong tanong ni Mang Pabian sa nasabing doktor.
Um, oo, dahil sa ito'y tumae na o dumumi na sa loob ng tiyan ng kanyang ina at maaaring maapektuhan ang kanyang ina, kaya kinakailangan siyang dalhin sa ospital. At ang sanggol na ito ay talagang hindi ko na nagawang isalba. Nakita niyo naman, kulay ubi na ang bata at hindi na ito humihinga.
Ang medyo mahabang pagkakasalaysay ng nasabing doktor sa kanila. Ngunit,
totoo ba? Ha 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 ha! Totoo bang lahat yung mga sinasabi mo, doktor? Totoo bang yung sanggol na yan na nasa kamay mo ay wala ng buhay? O baka naman ay ha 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 ha?
Nanlaki ang mga mata ng doktor. Ganoon din si Mang Pabian, si Carding at ang asawa at mga magulang ni Carding nang marinig nilang sinabi yon ni Mang Doro sa nasabing doktor. Kung kaya't,
Teka lamang iho, bakit mo nasabi o naitanong yan? Hindi ba't nakita mo namang wala ng buhay ang bata? At saka iho, sino ka ba? Ha?
Ang tanong sa kanya ng nagtatakang doktor nang sandaling yon ay nang sandaling yon ay aalma na sana ang magbiyanang si Mang Estong, ganoon din ang mga magulang nitong si Carding at si Mang Pabian upang sana'y pakiusapan si Mang Dorong itigil na ang kanyang mga tanong sa kanyang kaharap na doktor at baka yon ay maglikha ng komosyon sa pagitan nilang dalawa. Subalit nang sumipol itong si Mang Doro at sumitsit sa kanila ay tila ba'y may kung anong kapangyarihang lumulukob sa kani-kanilang mga katawan at para bang pinipigilan silang lahat na gawin ang kanilang dapat na sana'y gagawin kay Mang Doro. Hindi makagalaw ang mga ito at hindi makapagsalita. Makinig kayo, kayong lahat na nasa loob ng nakasaradong tahanang ito, dahil meron akong importanteng sasabihin sa inyo.
Napaka-importante. Di ba, doktor? Ha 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 ha. Ang sabi ni Mang Doro ng mga sandaling yon na para bang may halong pangungutya sa naturang doktor habang siya'y makikitang nakangisi at nakatayo sa harapan ng doktor at ng kanyang kasamang katukatulong.
Ah, ano bang ibig mong sabihin, ha? Ano bang nalalaman mo? Sumagot ka!
Asik sa kanya ng doktor at para bang ito'y nahihintakutan na ng mga tagpong yon. Hmm, ha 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 ha. Huwag ka namang magmadali, doktor. Huwag na huwag, dahil darating din tayo dyan. Makinig kayo. Ang doktor na ito ay isang aswang, isang mapaglinlang na aswang.
H- hindi totoo yan! Nasisiraan ka ng ulo! Baliw! Baliw ang taong ito! Animal ka! Ito ang dapat sa'yo! Oh, oh! Litsugas! Ah, anong nangyayari? Ba- bakit hindi ako makagalaw? I- ikaw, isa kang demonyo!
Pasigaw pang pagkakasabi ng doktor kay Mang Doro kung saan ay katulad nila Mang Fabian, Mang Estong at iba pa sa mga taong nasa loob ng tahanang yon ay katulad niya ay nagmistulang estatwa na ang mga ito. Ngunit malinaw nilang naririnig at nakikita ang nooy nagsasalitang si Mang Doro. Walang makakarinig sa inyo kundi tayo-tayo lang. Dito, sa loob ng kubong ito, unang tahanang ito. Dahil sa pagkakataong ito ay nasa ilalim kayo ng aking mga itinanim na mga buhay na salita o mga orasyon sa loob at labas ng tahanang ito. Ginawa ko yun upang walang makialam sa mga sasabihin ko tungkol sa iyo. Isa kang aswang at balak mong biktimahin ang sanggol na yan na kanina mo pang hawak-hawak at ayaw mong bitawan. At isa pa, kanina ka pang naglalaway, hindi ba, Dok? Ha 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 ha. Mang Estong, Karding, kayong lahat, makinig kayo. Ang sanggol na ito ay hindi totoong wala ng buhay dahil buhay pa ang sanggol na ito. Buhay na buhay. Ha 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 ha. Hindi ba, Doktor? Ang sabi ni Mang Doro habang nasa kanyang mga kamay na ang sanggol at maayos niya itong hinahawakan at binalot niya ito ng kumot ang katawan ng sanggol na kanyang nakita sa ilalim ng papag. Nanlaki at namilog naman ang mga mata ng mga ito nang marinig nila ang mga rebelasyong yon ni Mang Doro. Ngunit hindi sila makapagsalita at hindi nila kayang igalaw ang kanilang mga katawan. Maging ang aswang na doktor at ang kanyang kasama. Nakakaawang sanggol. Isa itong malusog na sanggol.
Isang batang lalaki, tapos ay ikaw lang ang makikinabang. Animal ka! Pinagpapawisan na ng butil-butil ang noo at leeg ng doktor habang naririnig niya ang mga katagang yon kay Mang Doro, lalo na nang umusal itong muli ng mga katagang hindi kayang intindihin ng sino man sa kanila habang siya'y nakapikit at kasabay naman nooy ay ang pag-ihip ng hangin sa loob ng tahanan nila Karding. At pagkatapos niyang umusal ng mga kakaibang katagay ay hinipan niya ang noo ng sanggol at doon ay nakita ng lahat sa kung papaanong paunti-unti nang gumagalaw ang sanggol sa kanyang mga kamay. Bumalik na din sa normal ang kulay ng kanyang balat hanggang sa ito'y narinig na nga nilang umiyak na. Kasabay naman noon ay ang pagkakaroon ng malay ng kanyang inang nasa papag. Hinanap kaagad nito ang kanyang sanggol, dahilan upang mabilis naman sa kanyang ibinigay ni Mang Doro ang kanyang anak at inilagay niya ito sa kanyang tabi. At pagkatapos ay muli itong pumikit at umusal. Sa muling pagdilat nito ay sumipol ito na siya namang naging dahilan ng pagbalik ng lahat sa loob ng tahanan nila Karding. Naigalaw na nga nila ang kanilang mga katawan at katulad ng inaasahay, matinding pagkamangha sa kanilang nakita sa nooy, hindi pa nila kilalang si Mang Doro. Ngayon mo sabihin sa lahat ng mga tao dito kung mali ba ang mga sinabi ko sa'yo. Patunayan mong hindi ka aswang na may kakayahang gumawa ng ilusyon. Binulag mo ang mga tao dito at pinaniwala mo silang patay na ang sanggol na kahit pa'y hindi yun ang totoo. Nang marinig yun ni Karding kay Mang Doro ay iniwan nito ang kanyang asawa at anak. Nanggigigil itong tumayo at naglakad papuntang kusina at kinuha nito ang kanyang matalas na itak upang ibaon sana sa liig ng doktor na isang aswang. Subalit mabilis siyang pinigilan ng kanyang ama at pinakalma. Nagpalingalinga sa loob ng tahanan si Mang Doro at nang may makita siyang walis tingting ay kinuha niya ito at kanyang inilagay sa gilid ng pintuan. Kasunod ay, ano pang ginagawa mo? Patunayan mong hindi ka nga aswang, Dok. Lumabas ka ng tahanang ito. Labas! Bakit? Bakit ayaw mong lumabas? Sa halip ay parang ikaw ay natatakot. Dahil ba sa walis na ito? Ha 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 ha!
Si, sino ka ba talaga ha? Litsugas ka!
Nauutal at nahihintakotang tanong sa kanya ng doktor.
Siya si Pinunong Doro, ang sabongerong tanyag ato sa pusapang.
May mutyang galing sa buto ng kasoy sa kanyang katawan. Siya ang taong nasa inyong harapan ngayon.
Nagbulong-bulungan sina Mang Estong nang marinig nila kay Mang Pabian ang pangalang Doro dahil hindi nila sukat akalaing totoo pala ang tungkol sa mga usap-usapang sabongerong si Mang Doro at ito ay nasa mismong kanilang harapan na nga ng mga pagkakataong yon.
E- ikaw ang sabongerong may malakas na kargadang mutya at ginagamit mo hindi lamang sa sabong kundi maging sa...
Oo, Dok. Hindi lamang para sa sabong ang aking mutya, kundi para sa mas nakakarami, para gamitin sa mabuti at para palayasin ang mga tulad nyo. Madali akong kausap, Dok. Hanggat maaari. Hanggat maaari, ayokong pumatay. Pero ipangako mong hinding-hindi mo na uulitin pa ang ginawa mong ito dahil pag nagkataon at naulit pa ang katulad nito, hindi na ako magdadalawang isip ang kitlan ka ng buhay. Naiintindihan mo ba? Layas! Ang pagalit na pagkakasabi ni Mang Doro sa doktor kasabay ng kanyang ginawang pag-alis sa walis tingting na nasa gilid ng pintuan ay siya namang nagmamadali at natatarantang paglabas ng doktor kasama ang kanyang alalay at halos madapa-dapa na ito sa labas ng kanilang tahanan dahil sa kanyang sobra-sobrang pagmamadali. Taos sa kanilang mga pusong nagpasalamat naman kay Mang Doro ang pamilya ng asawa ni Carding at maging ang kanyang mga magulang, lalong-lalo na nga ang mag-asawang sila Carding dahil sa ginawang pagliligtas ni Mang Doro sa nasabing inosenteng sanggol sa kamay ng isang doktor na aswang. Ingatan niyo at alagaan niyong mabuti ang inyong anak na yan, maiksing sabi niya sa dalawang mag-asawang sina Carding, at pagkatapos ay hinipan ni Mang Doro ang bumbunan ng asawa ni Carding bago sila nagpaalam sa mga ito. Ngunit nakapagtatakang tila ba'y walang nalalaman sa mga naging pangyayari sa loob ng tahanan nila Carding ang mga osesero at mga osesera sa labas ng kanilang tahanan dahil sa patuloy ang mga itong nagbubulong-bulungan at sinasabi ng mga itong patay na ang sanggol ng mag-asawang sila Carding, maliban na lamang sa mga kaibigan ni Mang Doro dahil alam ng mga ito kung ano ang nangyari sa loob ng tahanan nila Carding.
Sa loob lamang ng mga ilang oras, Pinunong Doro, ay marami ka nang naisiwalat na mga nakatagong lihim sa lugar na ito.
Ang sabi nitong si Mang Digong, isa pa sa mga kaibigan ni Mang Doro, habang sila ay naglalakad na pabalik sa tahanan nila Mang Pabian. Sa tingin ko'y hindi lamang ang mga aswang na yon na aking inilantad kanina sa inyo ang problemang meron dito sa inyong lugar. Kaibigang Pabian, sa tingin ko'y gagabihin tayo ng balik sa inyong tahanan.
Ang dinig pa nilang revelasyon ni Mang Doro, dahilan upang pansamantalang mapahinto itong si Mang Fabian sa kanyang ginagawang paglalakad. Kasunod ay nakarinig sila ng mga pagsigaw, mga panaghoy na parang nagmumula sa boses ng isang nag-aalalang ina at iyon ay nasa tahanang nasa gilid ng daang kanilang dinaraanan. Napahinto silang lahat at pagkatapos ay,
Te, teka lamang, boses yun ni Minerva at parang humihingi ito ng tulong.
Ang bulalas ni Mang Fabian. Kasunod ay nilandas kaagad ng kanilang mga paa ang pinagmula ng boses na yon at nang sila'y nasa mismong labas na ng tahanan nila Aling Minerva, nakita nilang nagkakagulo ang kanilang mga bisita sa loob ng kanilang malawak na tahanan at natataranta ang mga itong sinasambit ng paulit-ulit ang mga katagang.
Kinakailangang madala kaagad ang binatang ito sa ospital at baka ito ay napapaano na.
Ang sabi ng mga kalalakihang mahahalatang naabala ang kanilang paghaharap-harap sa inuman dahil sa isang binatang nakahandusay sa papag at makikita na itong nagkulay ubi na ang kanyang mga daliri, nanginginig na ang katawan, tirik na ang kanyang mga mata at bumubula ang kanyang bunganga.
Baka naman pareng Clavio, may sakit na kung tawagin ay epilepsy ang inyong anak, kaya siya nagkakaganto.
Ang dinig nilang sabi ng isang matabang lalaki sa ama ng binatang nakahandusay at nanginginig na. Naguguluhan naman at hindi na alam pa kung ano ang isasagot ng amang si Mang Clavio. Akma na sanang pagtutulungan ng mga itong buhatin ng binatang yon upang sana'y dalhin sa labasan, upang isakay ng tricycle at dalhin sa pinakamalapit na hospital. Subalit ang mga ito ay natigilan dahil sandali lamang, ibaba niyo muna sa papag ang binatang yan dahil kinakailangan muna siyang tingnan. Ang dinig nilang bigla ang tigil na pagkakasabi sa kanila ni Mang Doro kung saan ay kanilang ikinagulat yon at ipinagtaka. Lalong-lalo na nga ng mga magulang ng naturang binatang yon.
Hoy, kung sino ka man, pakialamero ka. At kung saang lupalop ka man ha? Ah, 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 ba bakit, bakit parang bigla na lamang na ah, ah?
Ang hindi na naituloy pang dapat sana'y sasabihin ng isang mama kay Mang Doro dahil sa siya'y ginamitan na ng dasal ni Mang Doro.
Shoutout po kay na Boss Jake Alcala, kay Boss Jackie Mata, kay Ma'am Maria Teresa Jobson, si Boss G C Mata. Shoutout po kay Mama, shoutout po kay Ma'am Pardo Lota, sa Paguyo Family and Pardo Family from Saudi Riyadh. Shoutout po sa mga taga North Caloocan at Duran Family. Shoutout po kay Boss Laguda Erle. Shoutout po kay Boss Wilfredo Diaz at sa kanyang asawang si Ma'am Marilyn Diaz at sa kanilang mga anak na si Boss A J Diaz, Mirasol, Andro, Mayra, Carla at Wilfredo Diaz Junior Maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga boss. Shoutout po kay Nanay Lukring ng Iloilo. Nanay Lukring, maraming maraming salamat po sa inyong palagiang pakikinig sa ating mga kwento sa ating channel na ito. Shoutout po kay Boss Leonard Elfas ng L C Blancos Coco Lumber and Furniture dyan po sa Putot, Libmanan, CamSur. Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Shoutout po kay Boss Mateo Diaz. Boss, maraming maraming salamat po kay Boss Giovanni Magiriano, kay Ma'am Pia Arnaiz Jans, kay Boss Francis Sit at sa kanyang mga tropang palaging nakikinig sa ating kwentong sina Boss Jomar, Boss Obyong, Boss Maki, Boss Ronnie at si Boss Kenneth. Maraming maraming salamat po sa inyo mga tropa. Kay Boss Jonas Francis Paragas, kay Boss Victor Ticala, kay Boss Rene Abalos, kay Boss D J Diren Galido, kay Boss Merwin Olive, kay Boss Jat Magdas, kay Boss Hermelito Baloya, kay Ma'am Melrose Popas, kay Ma'am Eden Valiente at sa kanyang buong pamilya, dyan po sa Caloocan, kay Mama Michelle Oxteros at sa kanyang buong pamilya, kay Boss Giobel, kay Boss Borleng Lawrence, kay Boss John Gavin Moneva, kay Tokayo G C Candelaria, kay pareng Gerard Bacaresa. Pare, maraming maraming salamat sa iyo. Kay Kuya Erms Whitey, kay Boss Nora Abbas, kay Boss Iga Norquewa, kay Boss June Alcantara, kay Boss Rolly Bangkaya, kay Boss Ronilo Romo, kay Boss Silvania sixty-nine Gaming, kay Boss Angelo Crelego, kay Ma'am Ginaline Versosa, kay Tol Jimmy at sa kanyang channel na Ang Mahiwagang Baston, sa aking darling na si Ma'am Chris Apple, kay Boss Mark De La Cruz, kay Boss John Hiccup, kay Boss G. Sumudyo, kay Boss Gerald Bacolod, kay Boss Malvin Esguera, kay Ma'am John Lee Carte, kay Ma'am Rosie De Mesa, kay Boss Amer, kay Ma'am Resel Grato, kay Boss uh, Sigma, kay Ma'am Jocelyn Brediente Brediente, kay Boss Guillermo Banaga, kay Boss Julie Rubion Paliana, kay Boss Loie Orolpo, kay Boss Solomon Villeta, kay Boss Patrick Hernandez dyan po sa Candabong, Alcantara, Cebu, kay Boss Joy Earl, kay Boss Emiliano Rapols, kay Ma'am Pay Diaz, kay Boss Edwin Duran, kay Boss Nelson Infleo, kay Boss Giovanni Almanon, kay Boss Feli Rivera Raimundo, kay Boss Chit Bayot, kay Ma'am Milit Mayo Kaskayan, kay Boss Efren Abadiano, kay Boss Sammy Baklas, kay Boss Gavin Neras, kay Boss Chris Batok, kay Boss Rodilio Ledesma, kay Boss Backyard Breeder.